Naiwan ba guys yung gilid ng bearing dyan sa mags mo? Huwag ka mag-alala, tuturuan kita kung paano tanggalin. Ito yung epektibong paraan guys para hindi ka na magpa-welding sa iyong mags para matanggal yung gilid ng bearing na naiwan dyan sa mags mo. Una, ang gagawin natin guys, maglalagay tayo ng grasa sa paligid nung naiwan na gilid ng bearing. Ayan. Kung makikita nyo, tinalagyan ko siya ng grasa para ang purpose niyan, kumapit yung mga bulitas na ilalagay natin. So ang ilalagay ko pala dyan na bulitas guys is pitong piraso. So parang ibabalik lang natin yung mga bulitas dyan na natanggal. Ingat lang guys sa paglagay para hindi siya malaglag kasi mahirap pag nalaglag, uulit ka na naman. So ayan, makikita nyo nilalagay ko dandahan yung mga bulitas dyan sa gilid para mailagay ko pa yung pinakagitna ng bearing na yan na natanggal. Ang cause pala nito kaya nagkalawang-kalawang na naman yung bearing ko. Kaya nasira dahil sa nilusong ko to sa baha guys. Kaya ayan, bumigay na naman yung bearing. Kaya nung tinanggal ko, ang natanggal lang yung gitna kasi sobrang kalawang na. Ngayon, mapapansin nyo guys, malapit ko nang maibalik yung pitong bulitas dyan sa gitna. Ngayon, ilalagay ko na dyan yung pinakagitna para siya yung maghaharang dyan guys sa mga bulitas. Para hindi kumalas yung mga bulitas guys. Ayan, kung mapapansin nyo, ibabalik ko na yung gitna. Pag naibalik mo na yung gitna, dahan-dahanin mo siya i-adjust yung mga bulitas guys. Yung may mga pagitan lang na ganyan, gayahin nyo lang guys. So madali lang to guys gawin. Sundan nyo lang yung video na to guys para hindi na kayo mahirapan magpa-welding at di na kayo magbayad.
Oo nga pala guys, kung sakaling hindi umubra yung dating bulitas, hanap, maghanap ka ng medyo malaki-laki ng kaunti doon sa dating bulitas ng bearing na yan para sakto talaga na hindi siya kakalas. Ngayon, pag okay na guys na naramdaman mo na na okay na yung ano, yung binalik mong mga bulitas na hindi na siya kakalas, dahan-dahanin mo siyang baliktarin. Tapos maghahanap tayo guys ng tubo na panlagay dyan sa gitna. Mas maganda kung medyo mahaba. Pero kung wala ka namang mahabang tubo, maglalagay ka na lang ng extension kagaya ng ginawa ko. Ayan. So dadahan-dahanin mong pukpukin lang guys hanggang sa maramdaman mo na bumababa na yung bearing. Kung di pa makuha sa mga isang pukpukan lang, ulit-ulitin mo lang guys yung ginagawa mo. Paluin mo lang siya ng paluin ng dahan-dahan hanggang sa bumaba yung bearing.
So nararamdaman ko dyan na bumababa na yung bearing. Ngayon, papakita ko sa inyo kung nasaan na siya banda. Ayan, nasa bungad na siya guys. Oo nga pala, dapat nakaangat yung mags natin guys habang pinupukpok natin yung bearing. Ayan guys, sa mga hindi pa pala nakapalo sa akin, baka naman, pakipalo mo ako guys. At pakishare na rin itong video sa mga walang ginagawa dyan para makatulong naman tayo sa mga kagaya nating nagmumotor. Okay. So kung makikita nyo, bumaba na yung bearing guys. So basic na basic yung paraan na to guys, pagka nakuha mo talaga. Ayan, so hanggang dito na lang ang aking video at maraming salamat at nakarating kayo dito sa dulo guys. Uh, follow for more video. Maraming salamat.